Hello guys, i-flex naman natin ang laman ng ating talaja. Unahin natin itong kulay puti. Kung anong laman. Sa taas, tubig, dalawang karton. Sa baba, ayan, mga laban kasi nga may kainan dito. At ito yung aking tubig na pinatas. Ayan. Ito yung laban. At ito yung pintuan ng talaja. Ayan. May mga gamot sa mga pusong nakakalimot. Itong isa, yan, mga kudaryan na ginayat, gulay, yan. At ito sa baba, mga gulay pa rin. Kamatis, yung nasa kulay blue, yung nasa kulay dilaw ay sili. Tapos pipino at kusa. Kamatis pa rin, kamatis, ayan. May kalabasa. Namumunga na kasi ang kalabasa ni Chong. Tapos ito yung pinto. Wala, empty ang aming box ng aming itlog. <laughs> Ayan o. Ayan, mga flavor, flavor of the month. Mga suka, ayan. And then, itong isa ay mga kubo sa itaas. Tapos, tubig pa rin sa baba. Ayan, ang kay Chang na sibta. Alam mo yung sibta? Galing yun sa gatas ng kambing. Tas ito, tubig pa rin. Ayan, ito yung pagkain namin. Pagkain ko pala. <laughs> Magkabukod kasi kami ng pagkain ng aking kasama. Ito yung kubos ni Chong. At ito yung baba. At ito naman yung tubig <laughs> ng aking kasama. O, di ba ang ganda ng patas? May kasama pang apple. Assorted. Ayan. Ayan ang pinto. So, ngayon guys, tapos na tayo. Kaya, tapos na ang ating tatlong talaja. Bye-bye. Thank you so much.